Paano ba tayo mag-apply ng Calamity Loan? Itong Calamity Loan guys, nakalagay sa website ng SSS na hanggang December 19, 2024 lang yung pwedeng mag-apply. Kaya dapat ngayon pa lang, mag-apply na tayo sa SSS para dun sa Calamity Loan. Magkano naman guys yung pwede natin ma-loan dito sa Calamity Loan ng SSS? So up to 20,000 yung pwede natin ma-loan dito sa SSS. Ito yung mga area na dineclare ng SSS para dun sa mga qualify na mag-apply ng Calamity Loan. So make sure guys na meron na kayong SSS online account sa my.sss kasi kailangan nyo to para dun sa pag-apply ng Calamity Loan. Then pangalawa na kailangan mo guys, kailangan meron na kayong naka-registered na disbursement account sa SSS.